I wanna try the viral Spanish bread from Pasig.
Basta sobrang sarap niya, mas malambot, tapos
malaman yung loob.
Mabutter and maka-creamy yung tinapay. Kaya masarap.
Napanood ko lang po to sa Facebook tsaka sa TikTok po.
Ah, na-curious kami kasi parang sarap-sarap tignan eh.
Pinigpilaan eh. Sobrang haba talaga ng pila.
Meron naman, marami namang Spanish bread kahit sa bakery. Kaso siguro, kakaiba siguro yung lasa ng Spanish bread nila.
Yun nga, since aside from its trending, syempre may intriga ka, diba? Bakit naman pipilahan mo yung simple na tinapay? Bakit parang it would take you hours to line up for a bread?
Nakasarado pa lang po ata. Nakapila na po sila.
Uh, alamin ko lang po, anong oras po kayo nakapila?
Ano, siguro mga mga four.
Four. Okay lang sa inyo kahit matagal pila?
Opo.
Kasi?
Masarap po eh. Pam, tsaka po yung six pesos sulit na din po. Napanood ko lang po to sa Facebook tsaka sa TikTok po.
Ako first time kasi dalawa ko yung asawa ko yan. Sinabayan ko ako, ayaw na bumili dahil mahaba raw pila eh.
Saan nyo napanood?
Sa TikTok, sir.
Napanood ko sa TikTok.
Biglang lumabas siya sa TikTok.
Ano yun, napanood ko lang siya sa Facebook na nagba-viral.
Panood ko lang po siya sa TikTok eh. Tapos na-curious lang ako.
Ah, na-curious kami kasi parang sarap-sarap tignan eh.
Na-curious din ako nung nakita ko yung marami nang pumipila.
Tapos gusto ko siya tikman.
At timing lang pagkadaan ko, way ng papauwi. Eh, kita ko yung pila eh. So medyo maatra ka talaga.
Ay, sa gantong oras, wala pa yan. Pero pagkadating talaga ng umaga, rush hour, lalo mag, pagka maggagabi, sobrang haba na talaga ng pila.
Ano po, siguro po nasarapan din po sila. Kaya pumipila din po sila.
Sinabayan ko ako, ayaw nang bumili dahil mahaba raw pila eh.
O, saan nyo nalaman to?
Ah, dito rin, dahil tiga rito ako eh. Kaya, eh masarap naman. Sige ka ako, pila ka, ano. Eh ako pag ganito na, ayoko na. Ang haba.
Nadaan ko lang. Tapos nakita ko yung logo niya. Same dun sa napanood ko.
So, first time nyo?
Hindi po, araw-araw po.
Ah!
Opo.
So, pang ilang beses mo na to?
Ano po, mag-iisang linggo na po. At saka may mga nagpasabay po kasi sa akin mga katrabaho ko.
Tapos, sinend ko sa kanya. Tapos parang ang, ano, ang juicy, creamy gano'n. E di, nag-decide kami ngayon na subukan namin. Kahit di ba kami natutulog. <laughs>
Yung ano, yung misis ko kasi ang nakapanood, sinamahan ko lang siya.
Ah, yung misis ko nag-request na bumili ako ng Spanish bread.
Pinapunta lang ako ng asawa ko dito.
So, ano natikman mo siya? Ano yung tinikman mo? Yung Spanish bread o yung malunggay? Pandesal?
Yung Spanish bread po.
Kamusta naman po siya?
Masarap naman po talaga.
Bale, natikman ko yung pandesal nila. Siguro sa limang piso sulit na kasi yung loob niya malaman talaga.
Yung Spanish bread po kasi niya, nagbe-melt po kasi yung ano po niya, yung palaman. Nagbe-melt po talaga.
Apo, masarap po kasi sobrang lambot ng tinapay niya eh. Kahit ano na siya, kahit di mainit, masarap pa rin siya.
Kumbaga pag sinalang mo po siya sa oven, is nagbe-melt po.
Mabutter and maka-creamy yung tinapay. Kaya masarap.
Tapos pag malamig na po siya, pag ininit nyo po, nagme-melt pa din po.
Dahil gusto ko yung lasa niya.
Tingin ko mukhang masarap naman. Pinipilahan eh.
Pa, masarap talaga siya.
Subukan namin parehas. Pandesal tsaka Spanish.
Pero yung Spanish bread, ngayon pa lang pipila at titikman ulit.
Parang butter po siya.
Kasi kung makikita sa mga nagba-viral na video, talagang ano eh, parang ma- matatakam talaga eh. Kaya gayon siguro. Kaya worth to wait ang pila nila pag natikman nila.
Nung natikman namin sa kaibigan namin, um, actually masarap siya, hindi siya nakakaumay kainin. Yun na, uh, hindi siya ganong matamis katulad nung sa ibang bakery na nakakainan namin yun. Ibang-iba siya sa ah, ibang bakery talaga. Sobrang sarap. Sobra.
Meron naman, marami namang Spanish bread kahit sa bakery. Kaso siguro, eh, kakaiba siguro yung lasa ng Spanish bread nila.
Siyempre, di ko pa natitikman. Um, let judge later. Pero if masarap, mas okay para worth it yung pila. Umulan po, tapos on the way pa lang, mukhang sila nabutan na ng ulan kaganina pa eh.
Di po katulad ng nagba-viral po dahil ano, sikat lang po yung nagtitinda. Dito po, kahit hindi po sikat yung nagtitinda, masarap po talaga.
Kasi yung Spanish bread nila, ala, yung talaga pinakamabilis maubos nila. Pero yung pandesal naman, meron naman lagi silang stock yan.
Uh, nung nakita ko is ano, na interesting yung ano, yung texture ng Spanish bread. Iba siya dun sa sa normal na bakery.
Yung sa ibang Spanish bread, ano yun, lasang asukal lang talaga eh. Walang ibang special na lasa eh. Yun lang talaga, sa totoo lang. Sa kanila talaga, hindi siya ganong matamis, sakto lang.
Ah, masarap talaga. Natikman ko na talaga siya.
Hindi nakakaumay, balance lang talaga. Andun pa rin yung lasa ng tinapay, yun lang, yun lang.
Eh, ano, pang-anim na po ito eh. Pang-anim na balik ko na po eh.
Nakadagdag din yung ano, yung crowd na yung crowd. Parang marami mo bumibili siguro masarap. May curiosity din siguro.
Dinadayo din po ng iba.
Balak nila tikman na ano, yung gaano kasarap yung Spanish bread dito.
Ano masasabi sa haba ng pila?
<laughs> Oo, oh, mahaba po talaga, sir, kasi syempre binalik-balikan ng mga nakasanayan na po dito.
Mahaba pa pila.
Di ba ganun naman tayo pag mahaba ang pila? Siyempre, curious tayo, gusto nating i-try kung gaano ba kasarap yung yung Spanish bread. Kasi dinudumog eh. Ganyan naman tayo. Di ba? Try lang, first time lang din kasi namin.
Pinipilahan po nila kasi daw masarap po daw yung pagkatimpla ng tinapay po namin kasi ang Tekwat Bakery, bali five months pa lang po itong nagbukas pero marami na agad customer.
Talagang dinudumog talaga siya kaya tinry ng asawa ko. Tinry niya kung ano. Uh, o dito kasi, dun sa kabila nung nakaraan, galing din kami ngayon. Sobrang haba ng pila, inabot kami ng siguro mga isang oras. Tapos ano, uh, wala yata sila nung gusto ng misis ko kaya tinry namin dito sa iba.
Tatlo po na branch, tapos may isa na naman po na ibubukas na naman uli. Sa Tipas, sa Bambang, tsaka yung tapat ng Pure Gold, tsaka po dito.
Ayun, testing namin yung Spanish bread.
Oo, natakamata siya eh. Kasi ilang beses na kami pabalik-balik nung nakaraan sa kabilang branches kami kaso mahaba rin ang pila.
Uh, I, yun nga, since very limited kasi yung stocks nila when it comes to the breads. I thought that it was unlimited considering na pinipilahan nga sila. Then na uh, parang dito na siya ginawa, dito na ginagawa yung breads. But then hindi pala, it's delivery based. So of course, I wanted to try their bestseller, which is yung nakilala sila for the Spanish bread.
Ah, kaya lagi mahaba pila kasi yung oven nila isa lang. Tapos siguro, yung batch na nailalagay, tatlo-tatlo lang. Siyempre, depende pa sa bibili ng mga customer yung kung gaano karami lagi. Kaya siguro ganun lagi kakaba yung pila.
Pag ganitong katagal, ang haba ng pila, parang tinatamad na rin ako. Tiga rito rin ako. Sayang nga, ba't gano'n ako dapat, ano, hinahanda na yan kaagad, di ba? Oo. Pero mo yung mga tao, ang haba-haba ng pila. Oo.
Pero mas maganda kung medyo mas lakihan nila yung oven nila.
Mukhang mahaba, kanina pa sila. <laughs> Siyempre, walang magagawa eh.
Basta sobrang sarap niya, basta malambot, tapos matamis yung ano niya, yung loob. Basta masarap, sobrang sarap niya.